Siya tayo. Alright. Thank you.
Sarap. Brother.
Yo, what's up mga Boomsi? So, dito tayo ngayon para hindi mag-fishing-fishing. So, napagtripan namin kasama nga pa si Master G.
Hey, Kabumsi, kamusta?
In the house, Master G!
Geng, geng! <laughs>
<laughs> Hindi, ano, maninisid kami ngayon ng talaba guys, dito sa ilalim. Guys, ano pong nakuha ni Master G, hindi ko lang na-videohan, ano. So, ito yung kape sa amin.
Mga kabumsi, medyo malabo.
So, meron kasi kaming session ngayon, kaya kailangan namin manguha na to.
Kapa, kapa.
Pang-prepare para sa November 1.
<laughs> Uy, kabumsi, oh.
Ito na, oh. Dali, talaba guys. Taba na to. Palag-palag to. Oh, nakatagpo si Master G, isang buo. Ang laki na to guys, oh. Ito, tagal na talaba na to. Ang laki, oh. Ayan. So, paano na kami ng tulay. Okay, so Daps talab, tanggalin na natin. Ayan. Guys, kilawin natin mamaya. Ayan, sarap sana guys. Malinamnam yan. May suka lang, pwedeng pwede na. Yun. Laka, ang taba, oh. Oh guys, oh. Tiyaga lang talaga kung gusto mo ng talaba. Guys, oh, taba, oh. Grabe. Oh.
Sabog.
Gege. Okay guys, okay na. Sakayin muna natin si Master G. Para safe. Alright. Okay mga kabumsi, nakauwi na kami, no? Ito yung talaba na malaki. Purong-purong talaba to. Laki, oh. May isang patay lang ito. Pero ito, oh, siksik. Grabe laman na to. Laking talaba na to.
Wow.
Ito po mga kapis. Sarap ihawin niya, pabubukahin.
Kapis.
Master G lahat ng sumisid niyan.
Hey. Lamig.
So maraming salamat sa inyong panonood guys. Pa-like, share, and subscribe naman. Sa YouTube channel ako, ha. Boom Huli TV din. O dito sa Facebook page. O wala tayong fishing ngayon kasi gawa ng ang spot dito, pinukot. Shout out sa inyo. <laughs> Walang <laughs> napukot na lahat ng spot.
<laughs> Napukot na, guys.
Hindi lang pang dagat ang pukot dito, pang ilog din eh. Wala tayong magagawa guys. So ganun talaga. Maraming salamat. So ayan mga kabumsi, ang aming sinisid kanina. Ayan na ang talaba. Sarap. Ayan siya.
Dalawang klase, ano.
Dalawang klase. Ito yung malaki kanina. Hindi na namin na-videohan kasi gabi na. So ayan.
So, ano pa nga? Master G.
Eh, dami namin ano ngayon.
Kaboomsi! Siya tayo. Alright. Thank you.
Sarap.